Good afternoon, mga kaparmers. Ay, nandito na naman tayo sa maisan ko. Binabantayan ko na naman sa itong sa kabila. Eh, buti to. Medyo maganda-ganda ang ano nito, tubo, dahil machine ang nag kuha nito, ang nagtanim. Ganito yung kuha niya. Ang nagtatanim nito, mga kaparmers, ay yung makina. Madali lang. Sa isang ektarya, 6,000 ang binabayaran. Ito sa kabila to. Pero yun doon sa kabila, nako, binabantayan ko dahil halos maubos na ng uwak. Ano ba itong mga uwak na to? Talagang taggutom na. Pati ba naman mais na tinanim, tumubo na eh. Kakainin pa. Napakapirwisyo talaga itong mga uwak na to. Maganda sana kung mayroong pang ano nito, pang tirador.